Magandang hapon po sa inyo, Mister Melanio.
Magandang hapon po, sir.
Okay. So, sir, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Uh, paano na nakaalis, no? O sumama sa nobyo itong pong inyong menor de edad na anak?
Una kasi sir, may nagreklamo sa anak ko sa Barangay Lungos.
Ano po ang reklamo?
E, binugbog ng anak ko yung kasing edad rin niya. Tapos binidyohan ng ano ng nobya, uh, nobyo niya na si ano Lian Gilbuena.
So yung anak niyo po na fourteen years old, may nakaaway din na fourteen years old.
Opo.
Babae.
Babae.
So babae, dalawang babae po ang nag-away dito. So umabot sa barangay?
Opo.
Okay, so ano pong naging aksyon ng barangay?
Pinatawag po kami. Tapos nung gabi na yon, pinauwi na kami. Eh, kinabukasan, umalis na yung anak ko.
Okay.
Kina, kinuha na ni Lian Gilbuena.
Okay. So sinasabi ninyo dito na umalis silang dalawa.
Opo.
Paano nyo po nasigurado na si Sir Lian Gilbuena po talaga yung kasama ng inyong anak?
Nakita siya ng asawa ko at saka may nakakita rin sa kanya na silang dalawa nagsama.
Okay. Pero sir, ano sa tingin nyo ang rason? Bakit naman uh, aalis at sasama itong inyong anak dyan kay Gilbuena?
Ano sila eh? Syuta.
Kasi sir, na-mention nyo kanina, no, parang nagsimula dun sa nangyaring awayan nga.
Opo.
Okay. Pero umabot kayo sa barangay, nagkaayusan ba kayo doon? Meron bang nagtampo ba sa inyo yung inyong anak? Bakit ginusto na lang niyang umalis sa inyong bahay?
Parang natakot yata yung anak ko sa ano, sa kabila.
Doon sa kabila, yung nakaaway niya.
Opo.
So naglayas silang dalawa para to cool off, ganun muna, no?
Inudyuka ni ano ni Lian Gilbuena yung anak ko na
Ilang taon ba tong si Lian Gilbuena?
twenty na.
twenty anyos. Tapos yung anak niyo po ay fourteen years old.
twenty. fourteen po.
Matagal niyo na po bang alam na may relasyon si uh, ang inyong anak dito sa kanyang nobyo?
Opo sir, tagal na.
Uh, approve naman po kayo doon sa relasyon nila.
Oo. Wala namang problema sa akin. Kaso lang, dinadala niya kung saan saan, tsaka tinuturuan niya ng ano, ng kalokohan.
Okay, so I understand sir, pumunta po kayo dito, gusto nyong manawagan na kung uh, hindi, hindi niyo alam kung asan na sila.
Hindi ko po alam.
Kailan pa po to, sir?
May five.
So magdadalawang linggo na po na nawawala po ang inyong anak at ng kanyang uh, nobyo.
Opo.
Sir Larry, kasama niyo po ba dyan ngayon ang inyong anak na si Lian Gilbuena?
Ay, hindi po, mo, hindi po sir.
Okay, so asan si Lian ngayon, Sir Larry?
Sir, nung nandun kami sa barangay, tapos nag-call, nag-call ako, narinig din naman noon niya ng tatay tsaka nang nandun na inatinaan namin sa barangay na nasa Batangas daw po yung anak ko. Hindi raw po sila talaga magkasama. Tapos pinabasa ko po yung conversation nila, nila ni Annalyn. Kaya pinapauwi na rin siya ng anak ko. Kaya ang sabi sa akin, eh, nasa Bataan daw eh. Hindi, hindi ako sure sir kung yun ang...
So sinasabi niyo, tama po ba Sir Larry na hindi magkasama yung inyong anak ngayon at itong kanyang nobya na si Annalie?
Yes sir, yun ang sabi sa akin eh. Yun din ang narinig din nila.
Teka lang ha, ah, parang mahirap paniwalaan yan na hindi magkasama po yung inyong anak at nung anak po ni Sir Melanio kasi may, may mga nakakita naman, Sir Melanio.
Opo.
At this is fourteen years old ha, na umalis.
Meron po.
So di malamang nandun din si Annalie sa Batangas. Sir Larry, kailan niyo po huling nakausap ang inyong anak?
Yun nga sir, kahapon nga po sir, kahapon na magkausap kami dun sa may barangay sir.
Ay, so kahapon lang.
Opo sir, magkakaharap po kami niyan ng tatay ni Annalyn tsaka ng mama niya tsaka ako po dun sa may barangay. Na nakikipag-coordinate naman kami na gusto nga po namin makauwi. Kaya nga lahat naman na eh, naano ko. Kaya lang eh, hindi ko kasi sumasagot ngayon sa akin yung anak ko na, na sinasabi ko nga na umuwi na para mapatunayan talaga na hindi kayo magkasama. Kaya ako maraming nadadamay.
Okay. Pero sir, sabi niyo nasa Batangas yung anak niyo ngayon. Pero aminado po yung inyong anak na kasama niya si Annalie nung umalis siya dyan sa inyo?
Yun ang sabi sir. Ang alam ko sir, lagi naman yan silang magkasama.
Ayun na nga. Eh bakit ngayon hindi na?
Eh, yun ang hindi ko alam sir. Kaya nga gusto ko na rin umuwi yung anak ko. Eh, sabi ko nga, umuwi na para, para mapatunayan na talagang hindi kayo magkasama.
Okay.
Pero may conversation sila na uuwi daw yung babae. Pero hindi naman din umuwi.
Sir, nai-report niya no po ba ito sa uh, kapulisan?
Hindi pa po. Kasi doon kami sa police station, pinabalik kami para sa barangay.
Ma'am, lumapit po kasi dito sa tanggapan ni Senator Raffy etong si Sir Melanio Ladera.
Yes po, attorney.
At according to him, mula pa po nung May five ay hindi na umuwi ang kanyang anak na fourteen years old. At hindi pa ata umabot sa tanggapan ng ating P N P yung missing person natin na ito. Ma'am, ano po ba yung pwedeng maitulong ng P N P para mahanap natin etong fourteen years old na anak ni Sir Melanio?
Ah, sir, maaari po lamang silang pumunta dito sa Malabon City Police Station kung alam po nila kung saan po yung ah, naroroon yung bata para po makipag-coordinate po kami sa C S W D for rescue. Kasama po yung magulang ng bata, sir.
Okay. Baka may nakakita po dito sa anak ni Sir Melanio Ladera. Pero uh, Captain uh, Lalaine, ang last po na information namin kasi dito, eh kasama po ng kanyang anak yung nobyo nito na twenty years old. And ang sabi po ng tatay naman ng nobyo, nasa Batangas.
Hmm.
Eh sila lang naman daw yung laging magkasama. So we are thinking na nasa Batangas din etong si Annalie, yung fourteen years old.
Kung alam po nila, sir, yung pinaka-exact location, sir, Ay makikipag-coordinate naman po kami sa C S W D, sir. And yung C S W D, makikipag-coordinate po sila sa, Balang, sa Batangas C S W D para po i-check po doon kung talagang positive po or verify po muna kung nandun po yung bata sa sinasabing address po, sir.
Okay, okay. So, sir, nar- narinig niyo naman yung sabi ni Captain Almosa, kailangan na nating i-submit sa kanila, no, yung mga, I mean, yung mga litrato, yung circumstances kung paano, kung kailan, paano umalis po ang inyong anak.
Opo.
At sabi nitong si Sir Larry Gilbuena kanina, nasa Batangas po yung nobyo. Sa tingin niyo, lagi silang magkasama. Malamang baka nasa Batangas na rin siya, Ri. Ito pong anak niyong si uh, Annalie. Hindi niyo na po, may cellphone ba yan si Annalie? Hindi niyo na nakausap?
Kausap namin po sir, kaso lang, parang magsinungaling siya eh. Padala namin ng pera para pamasahe pa uwi.
Saan niyo pinapadala yung pera?
Yung tinawagan namin yung ano, yung GCash number, nandoon daw sa ano, Bata, Mariveles Bataan.
Hmm, yan. Yan po yung mga information na, na kailangan natin ipagbigay alam sa ating kapulisan. Ano naman yan, yung network naman ng bawat uh, pulis sa bawat L G U, ititimbre lang nila yung mga information na yan at tutulong yung kahit sa ibang mga lugar na kapulisan para hanapin po ang inyong anak. Pero syempre, bigay mo yung mga litrato ng inyong anak, yung latest na information na meron po kayo. Magandang hapon po, Kagawad Luisa.
Po, tas po.
Ma'am, galing na po pala dyan sa barangay, no? Ito si Mister Melanio Junior Ladera.
Yes po. Yes po.
Ma'am, ano na po ba ang naging action ng barangay patungkol dito sa nawawala niyang anak?
Yes po. So, um, ito po ay like two weeks ago na po. So, ibinaba po ito. Nanggaling po sila sa ating ah, P N P po and ibinaba po sila dito for ah, assistance po. Kasi originally po, ang gustong mangyari po ng mga magulang ay mag-usap ah, yung respondent, which is si Lian po, Lian Gilbuena, at yung magulang gusto magtanong po kung ano daw po yung nangyari, bakit ah, itinakas. And then, kinausap po natin sila. However, this is a case po of B C P C, which is Barangay Council for the Protection of Children, who happens to be, ako po ang ating co-chair doon. Kahapon po, ah, nag-usap-usap po kami kaharap po ng mga magulang kasi at first, hindi po talaga makikita si ano, hindi po talaga nag-show up si, si Lian. And then, nangyari po kahapon, nagharap-harap kami together with the parents of Lian po and yung mga magulang din po nitong ni Annalie. Um, inassist po natin yan. At sabi ko nga po, for search and operation talaga, mas maganda pong ah, ipaghingi na po namin ng tulong yung ano, yung sitwasyon. And willing naman po si barangay to, to assist po all throughout. Pero po during the time po ng conversation kahapon, may mga, ah, may mga kinukonsider din po sila. Ayaw naman din po talaga nila as much as possible na makasuhan pa si Lian dahil personal naman po, kilala po pareho dahil um, legal naman po silang magkarelasyon. Sinasabi nga po ni Tatay Melencio na Um, kung gusto nila mag-asawa, wala rin problema. Kahapon po, tinry po naming tawagan uh, ng tatay po, uh, kaharap po yung si Sir Melancio tsaka yung asawa po niya. Tinawagan po natin. Ang sabi po ni uh, Lian po ay nasa Batangas nga siya at hindi niya po kasama si Annalie. Si Annalie daw po ay nasa Bataan at kwento nga po ni Sir Melancio na tinawagan po nila yung GCash number kung saan nagpapadala po sila ng pera kasi lagi pong nangangako itong si Annalie na uuwi na. Basta padalhan lang po na pamasahe. Pero hindi po. Sabi ko nga sa kanila na kung ano man po yung pinakadesisyon, eh mag-aantabay po kami. Pero sabi ko nga po, for urgency po, eh dapat na po talaga mahanap. Pero naniniwala rin po talaga sila, yung mga magulang na magkasama po sila. And then, nalaman ko na lang po ngayon na uh, nagkaroon na po pala ng sakitan. So, uh, yung mga agam-agam at saka yung mga kuro-kuro din po namin na baka magkasama nga sila, nagtatakipan lang po talaga, ay most likely totoo po dahil nga po sa reklamo po ngayon. Um, sabi ko nga po, sasamahan ko sila para po uh, rekta po kami sa P N P, maghingi po ng tulong para po mahanap na po yung dalawa. Itinakas po ang minor ng isang adult po. So, syempre, ito po ay sa usaping kidnapping. However, kung meron man po nakikita mga posibilidad na iba pang case laban po dito, uh, kaya po natin hinihingi po ang tulong po ng ating uh, P N P po, ng Women's Desk po.
Ayan.
Okay.
Attorney, ano po, um, ano po?
Yes, uh, I agree, no, dun sa sinabi po ni Ka- Kagawad Luisa Gando na in that case, pwedeng pumasok na serious illegal detention yung
Mm-mm.
Yes.
pagkuha po sa inyong anak, no, nitong si Mister Lian Gilbueno. Yung, yung anak po ninyo is a minor, uh, she is a woman. Okay? At uh, pag mga, mga ganong instances, Shari, naka-qualify po yung uh, illegal detention as tinatawag na serious illegal detention, kidnapping. Mas mabigat po yung parusa niya, no? Pero siyempre, uh, yung circumstances po ng pagpunta, no, nitong si Ana Liladera, yung anak po ninyo, eh, kailangan din natin i-take into consideration. Siya ba ay kusang sumama doon sa, sa, sa nobyo niya?
Yes po.
O di kaya, okay, sabihin natin na kusa siyang sumama pero nung panahon na gusto na niyang umuwi ay talagang dinetain, no? Pinagbawalan, no, ng, ng kanyang nobyo. Separate na kaso po yon, grave coercion, pwede na pong bumagsak po yon. Or yan po, kidnapping na sinasabi natin. Kaya nga, mahalaga na makausap natin si Lian Gilbuena na para malaman natin kung ano yung circumstances, asan yung bata, ano yung kondisyon niya, bakit hindi nakakauwi yung bata. At bukod pa dyan, Shari, no, ma-point out ko lang din yung ages ng mga bata, no? Yung batang babae po ay fourteen years old at yung nobyo naman niya ay twenty years old, no? Although wala namang na-mention si Sir uh, Melanio kanina uh, patungkol sa kanilang naging relasyon or, or anything else, may mga uh, nako-consider tayo dyan na mga krimen na pwedeng uh, maipasok just in case na talagang itago, no?
O kaya pagbawalan nitong si Lian na makabalik po yung inyo pong anak.
Attorney, possible din po ba ang statutory rape po?
Yes. Uh, actually, yun yung uh, nasa isip ko kanina, no? Kasi right now, yung latest po na batas natin on statutory rape, yan po is pag less than sixteen years of age yung bata. Eh dito, fourteen po yung inyong anak. Although, Shari, uh, kaya hindi ko na lang minention directly kanina yung statutory rape kasi wala rin namang uh, allegation si sir kanina na may nangyaring pagtatalik uh, between yung sa magnobyo, nobya.
Mm-hmm. Opo.
Oh, pero sir, I'm just remi- I'm just informing you, may ganong anggulo na pwedeng pumasok diyan po sa kaso na yan.
Meron yan.
Pero sir, yung gusto po ninyo talaga ngayon is maibalik na ang inyo pong anak. At as of now, ang nakakaalam lang kung asan na siya is si Mister Lian Gilbueno.
Lian Gilbuena.
Okay. So, sana makausap natin si Lian. Lumutang na siya para malaman natin yung whereabouts ng inyo pong anak.
Siguro, attorney, uh, asistihan na lang po natin si Tatay Melanio sa tanggapan po nila Captain Almosa para po makapaghain po ng uh, kaso. Okay? At uh, Tatay, baka nais niyo rin po, napagalitan niyo po ba yung bata or may sama po ba ng loob sa inyo yung bata?
Aminan ko ma'am, nasaktan ko talaga yan dahil sa ginagawa niyang kalokohan rin.
So, hindi niyo po tinotolerate yung pagbo-boyfriend niya, sir?
Hindi, hindi.
Ah, so, nang na- nasaktan niyo po, nagtampo, sumama po doon sa boyfriend.
Hindi na, wala na yun. Matagal ko na yan nasaktan eh.
Ah, okay.
Mm, so, yung gabi po bago siya umalis, hindi nyo, wala namang pagtatampo.
Wala, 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 wala.
So, talagang umalis yung inyo pong anak.
Umalis po.
Sir, baka napapanood po niya tayo ngayon, no? Si Ma'am Annalie.
Opo.
Baka gusto niyo pong kausapin.
Leng, umuwi ka na Leng. Hinahanap ka na ni mama mo at ng kapatid mo. Sana umuwi ka para maayos na to. Nag-aalala na kami sa sa'yo. Lian, Gil- Gilbuena, lumutang ka na para maayos na tong lahat.
Okay, so sa lahat din po ng uh, nanonood sa atin, nasa screen po natin ha, ang picture ni Annalie Ladera, yung fourteen years old po na anak ni Sir Melanio uh, Ladera. Kung may nakakita po uh, dyan kay Annalie, maaari na lang natin ipagbigay alam sa ating kapulisan para may padala po natin, no, yung rescue para maibalik po natin siya sa kanyang uh, mga magulang.
Sir Larry, nais niyo po bang manawagan sa anak po ninyo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ah, Klong, ah, kung nanonood at ma ba't baka mapanood mo ito, ah, sana lumutang ka. O kung nasaan man kayo, ipagbigay nyo alam at sana magsabi kayo ng totoo kung nasaan kayo, pwede kayong masundo. Kasi kung palaging ganyan na tago kayo ng tago, kami mga magulang nyo nahihirapan. Eh, welcome na, welcome ka naman pala sa magulang niya, bakit pa kayo lumayo? Ngayon, kung may pinagtataguan kayong iba, Eh pwede naman nating maayos yan. Huwag lang yung lalayo kayo. Yun lang ma'am, salamat po.
Ito po mga kapatid, nasa screen po ninyo si Lian Gilbuena at tagayon din po si Annalie Ladera. Si Annalie po ay fourteen anyos lamang, fourteen years old, and si Lian po, Lian Gil, uh, Gilbuena ay uh, twenty years old. Ayan. Sa mga nakakahanap po, ipagbigay alam niyo po sa pinakamalapit na police station o dili po kaya sa pinakamalapit na barangay para matawagan po ang aming team, ang aming mga staff po ni Senator Raffy Tulfo. Ayan. Okay. Sir, magandang hapon po and nakausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir. Okay po.
Maraming salamat, ma'am.